Hello, hello, kapasmado. <laughs> At for today's video, ano, at may dala ko ikukuan, I just wanna share. Ah, English. <laughs> Balita, ano, ma-intro na kita kay baga dugay naman kita hindi wala makakag-video, ano, makakakuha na naton intro. Ada ako'y Arnold, diri gwapo. Pero tutuki la, maluluoy. <laughs> Balita, ano, balita. Balita, ano, inin, i-share ko laan, kuan. An nagka kuan ako <clears throat> U T I, ano, kuan. Bahala kung di ka mamati. <laughs> Balita na, i-share ko lang anon kuan, diyan mga second week na siguro nakalabay. Nagka U T I man ako, bagan maulo na ako di din kuan, pero ang pag-iihi, bagat mild gid lang niya ul-ul, pero may times nga maul-ul kuan. Tas tapos sana ako kay diri man ako nihirantan. Iba-iba ngay nanot kuan it U T I. May dahirantan yan diri. Kuan inin i-share ko lang ano na akong gin kuan gin tambal ano. <laughs> Share. Ano akong gintambal ano kuan inin dahon hin dahon hin ano nga ton? Dahon hin gayubano. Mm. Asya na akong kuan, waray ako mag take bahin kuan mga medisina nga kuan. Dahon lang gayubano. Tapos kuan na akong pirming kukuan siyam kabugos, tapos ginlalaso ko. Paglaso na akong duha ka kuan, duha ka, ka baso nga tubig, tapos kalaso niya nagiging usa, kuan naitos talaga hiya. Tapos siyam kabugos kay na akong kuan na siring man akong nanay kung makuha ka kuno igtarambal, kailangan diri kuno padis-padis. <laughs> Amo ginsiyam na akon ka dahon. Mm. Amo na, pero legit talaga hiya kuan. Na kung dinhi may ada <clears throat> dinhi part maulol. Pagkuan na akong mga syempre ma- matumar nga ni kita or mag-intake kita ng mga medisina or bisan mga herbal, di naman diyan na epekto dayon ano. Na kuan talaga to nin mga pira ka adlaw, ang mga tulo ka adlaw or upat, amo nawara. Pero maintain maintain na akong pag-inom aga, nakakaduwangan la aga nganin gabi. Asya na akong pag-iinom. Legit, legit ngay niya not kuan dahon gayuban ano para U T I kuan niya. Hmm? <laughs> Amo lang to ano, baga share ko lang kay para naman baga may dadida ayan, nagkikita nga may kaka-encounter or makakaranas lagas na ka. Makakaranas sin kuan, makakaranas suga dito na no U T I. Ah, i-share ko lang nga ang gayo dahon gayuban no ano kuan niya, legit iya nga pampatanggal ng U T I. Although diri ka dito U T I kuan niya kay may nagya ka na akon uh, pati kuno cancer or ano nga sakit may mo na nimo nga maintenance okay ya kakakuan na mag-try ang gud talaga na ako niya mag-try ko na ako dahon gayuban no waray medisina nga iinmon kuan. Oh, legit legit talaga iya ang dahon gayuban no ano. Ada mo lang to share ko lang iyo kay para kuan gyap inin kadagdagan knowledge. <laughs> Kung kung ano kung waray kita kwarta, kakasakit kita waray kwarta, waray kuruan ato ha hospital or paralitin kuan mga medisina. Why not ano nga magkuan kita ano ano ito hatong gilid-gilid ano nga mga herbal-herbal ano. Mas okay nga nilugod dito niya herbal nga kuan. So amo lang to. Damo salamat mga kapsmado ano yung pag uh, pagkita <laughs> ng akong video ano. Thank you, thank you kapasmado. Bye-bye.